Ayan mga man, good morning. Nandito ulit kami sa Bilibiran. Kahapon may nakita si Netsky na na post.
Morning.
Marami daw nahuli dito. Titingnan natin. Kaso hindi dito sa pwesto natin ah. Saan ba yun? Doon sa kabila. Sa kabila. Sa kabila yung maraming nahuli. Hindi tayo doon, dito tayo. Kasi hindi natin pwedeng iwan yung pwesto natin. Parang katulad nung iniwan ka ng jowa mo.
Jowa mo.
<laughs> So mamaya, mga man, update namin kayo. Netsky, ikaw.
Update namin kay mamaya pag may huli.
Sana makahuli ulit tayo ng mga pambihirang isda. Sige na. Sige mga man, mamaya ulit. Kaya mga man, naka-set up na tayo. Si Netsky nandun sa malayo. May sounds na naman dito sa Bilibiran.
Nung Sabado, galing kami dito.
Makaka-copyright claim na naman tayo.
Huli kami ng tilapia, saka ano, arpa. Arpa, ganito kalaki. Kaya nakahuli ako, tilapia, apat.
Ayan, hintay tayo may kumagat.
Pero parang nahatak ko unti, oh. Lumalayo eh.
Ubos na.
Kaya.
Dulo lang. Tatlo.
Tatlo sima mo?
Dalawa lang. Tatlo.
Buha nga ako sana kahapon, tatlo o apat na sima eh. <laughs>
Ubos na.
Kaya.
Yayamanin, pati buhok ko may pabango. Hindi, sis. Simply G Perfume Keratin Hair Treatment lang yan. Malambot na ang buhok, buong araw pang bango with regular use. Basta Perfume Keratin, Simply G. Simply G, simpleng ganda. Simply G, simpleng ganda.
Bola ng golf eh. <laughs> Bola ng golf.
Bumabalik din.
Hindi, gagano na. Tapos, wala na, lock na.
Pag lumalak, ano yung spring kaya o ano na Wala talaga tayo.
Hindi ko na may, ewan. Sayang yung
Dati nagpadala ako sa anak ko, wala. Hindi na ako makahirit sa anak ko. Nasa Japan na.
meron nga ako rito. Sayang yung stick ko.
Hindi ka na ako libre ng gamot.
Nilibig lang nung nanay ko kahapon.
Oo nga, naano ko siguro.
Namatay nung December, December 31.
Oo, wala na. Sayang. Doon, marami rin ka na Michael doon na.
Nanghihinayang ako doon sa stick ko kaya gusto kong padala ng
Pwede naman po sa Shopee yung ano, rotor lang.
Ay, rotor ka. Rotor ka nga ba? Rotor. Kasi may mga number yan, mga hindi ko alam ang malaki niyan. Anong ano niyan, pre? Pre, ano?
3000 series po.
Ito.
Mamaya mag-ano ako, mag-search ako
Oh, mag-search ka lang, tinan mo.
paayos ko lang muna yung motor ko.
Hindi ko alam kung si kagawa ni Mami. Sinabi ko lang
Yung motor ko, gaganon-ganon lang yun. No?
Gago.
Motor star lang, pero putang ina sa sumukbo na sa La Union sa ano, long distance na.
Tamsi mo, tamsi lang ba, braided?
Pwede po. Tapos yung leader line, ano,
Tamsi, oh, ganun. Ganun. Sabi pa, bravo, nakakala. Nakakala ko pa niya. Iyak-iyak ka talaga. Tangina naman ilang segundo, baka na yan.
Masarap pag may bangka kasi pag
Oo nga, yung bangka mo ganun. Pag tamsi, yun, doon na. Kaya bagsak na.
hindi katulad pag
Diyan nga ako nag-iip. Pabangka kasi sila eh. Wala tayong bangka eh.
Ayun, ito na yung ano, hudyat. Ito na yung hudyat. Nakakahuli. <laughs>
Wow, amoy yayamanin. Pati buhok ko may pabango. Hindi, sis. Simply G Perfume Keratin Hair Treatment lang yan. Malambot na ang buhok, buong araw pang bango with regular use.
Tingnan natin mga man kung effective yung gold na hook.
Basta Perfume Keratin, Simply G. Simply G, simpleng ganda.
Sana may kumagat sa gold na hook. Tapos meron pa yung corn sa itaas para makita ng isda. <laughs>
OMG! Sa sasakyan.
Tingnan natin dito. Nakahuli ka?
Oo, kondo ulit. Nakuha lang ko. Nakuha siya sima eh.
Ha?
Lunok na lunok. Paghata ko, nakuha siya sima ako.
Mga man, meron tayong idol na nakita dito. Si Kabiwas. Boss! Ano ka sa?
Ayun.
Ito si Kabiwas.
Ano channel mo kuya?
Ha? Freeman. Freeman.
Ah, Freeman. Ayun.
<laughs> Ayan, shout out kay Idol Kabiwas.
Shout out mga idol.
Nakita natin. <laughs> Na
Kahapon din galing kami dito. Kasama si Bata TV kahapon.
kahapon.
Ah, sama pasama.
Oh, ito, si Netsky.
<laughs> Hello, shout out po. Kasama namin si Kabiwas.
Idol natin yan.
<laughs> Idol namin.
Papanood natin yan sa YouTube.
Yun, thank you.
<laughs>
Mamaya na lang, pag ano.
Ayan mga man, nakita natin si Idol Kabiwas. Dito rin sila namingwit sa Bilibiran.
Dito, ano,
Sana kadarating lang nila eh. Sana makakahuli tayo. Kanina pa tayo dito.
pero pain, ganyan lang din. Hindi, ano lang. Lagi niya kasama yung mama niya, ano.
Di ata ano yung ano natin ah.
Dito na muna ako. Salamat, salamat. Kenneth. Netsky lang, Netsky. Hindi, sa kanya, magkasama kami. Pag ano pa, shoutout kami.
Freeman. <laughs> Freeman idol ah. Ayan mga man, tapos na yung araw natin. Medyo wala tayong huli. <laughs> Buti nakabili tayo ng isda sa mga ano. Buti nakabili tayo ng mga isda sa mga tao dito. Bigat. Teka. <laughs> To. Binili natin tong isda dun sa ano dito. 50. Pwede na para hindi magalit si Mrs. Kay Netsky 60. Bili niya.
<laughs> Sinabi ko kay Rola, nakahuli.
60. Ha?
<laughs> Sabi ko kay Rola, nakahuli tayo.
Ayan. Ito kay Netsky, malalaki oh. Malalaki. 60 bili niya. Ha? <laughs> Ayan. Pag zero, ganun talaga. Bibili tayo.
Wala pa.
<laughs> Ito, shoutout kay Kuya. Anong pangalan mo, Kuya?
Enteng.
Enteng. Oh, si Enteng Kabisote.
Anong ano ba? Tsaka ano?
Shoutout sa'yo. <laughs> Pa, si Kuya, taga Bilibiran. Yan na natin. Si Kuya Raymond. Wala ring huli. <laughs>
Inalat tayo.
Mamaya siguro makakahuli siya ng hito. Mamaya ang kagat nun. Sige, mga man. Ayun, mga man, nakauwi na tayo dito sa bahay. Kanina nakita natin si Idol Kabiwas TV dun sa Bilibiran. Doon din pala siya namimingwit ngayong araw na to. Tapos hindi na tayo nakapagpaalam sa kanya kasi lumipat siya dun sa may court, dun sa may Bilibiran. Siguro wala na rin mapwestuhan dun kasi puno na dun sa maraming kumakagat. Kami hindi rin kami makasingit dun. Kaya gano'n na nangyari. Sana masama tayo sa mga vlog nila sa susunod. Tapos nakabili tayo kanina ng tilapia. Ito. Ito na siya. Tapos ko na siyang linisin. Alright. Pwede ng pang-ulam. Marami ding salamat dun sa nakakasama natin kanina, si Kuya Enteng tsaka si Kuya Raymond sa Bilibiran. Ayun, wala silang huli. <laughs> Ay hindi, si Kuya Enteng may huli apat. Tapos mga man, shoutout tayo kay Nepomuceno TV Mix. Shoutout sa'yo from Aklan, Philippines. Shoutout sa'yo. Tsaka kay Jeff Clinton. Shoutout sa'yo. Man, kung di pa kayo nakapag-subscribe at bago ka pa lang dito sa aking channel, i-click nyo na yung subscribe button at i-click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa bago naming video. Ayun lang mga man. Sa susunod na vlog ulit. Subscribe!